Hello, mega mega love shout out. It's me, Crasiba Gwen. Ayan po, maglakad po tayo kasi kanina supposed to be sa Sunday ngayon, wala po akong ano, may trabaho po ako. Kasi akala ko, yung lalabas si Lola ngayon, ilalabas namin for one night for home leave. Kasi namangha din ako dun sa sabi nila na hotel na pupuntahan namin na worth of 20 home leave niya, kaya after lunch outside, umuwi po kami. So and guys, mag-stroll po tayo dito sa Fairview, sa labas po ng Fairview. So ayan guys, sa hindi pa nakasubscribe sa my channel, please subscribe, Crasiba Gwen. Just click the button and click the bell. So para mapanood nyo ang next video ko po. Ayan, already video because I'm doing it by myself. So ayan guys, papakita ko sa inyo kung saan ako pupunta. So ayan guys, malayo ang nilakad ko kasi lalabas ako outside the Fairview, outside the gate. So ayan po kasi yung bus, dyan ang paradahan doon, so medyo malayo. Tapos ayan, paikot hanggang dyan. Kaya kung nalampasan mo yung bus, kahit maglakad ka, mag-ikot ka, punta ka dito, maaabutan mo yung sasakyan mo. So ayan po, maluwang po dito sa Fairview. So ayan guys, ayan ang bundok. So maglakad po tayo at pupuntahan natin ulit yung bulaklak kung namumulaklak. Kasi nung nakaraan na pumunta ako, hindi po namumulaklak. Para ngayon, ayan, baka blooming na blooming. So, ayan guys, punta po tayo sa labas ng Fairview doon sa outside ng gate. Buti ano, naalala ko, nadala ko yung ID ko. So ayan guys, let's stroll! So ayan, kagandahan dito din ano. Ay, yung nakita ko yung basurero na yun. Kagandahan dito, ano, yung basura 3 times a day. Monday, ano Monday, <laughs> morning, afternoon. Twice a day pala, twice a day. Monday in, ano, <laughs> morning and afternoon. So, ayan, malinis. So, ayan guys, ang lalakarin natin, ayan ang <laughs> malapit sa bundok. Yan ang pupuntahan namin sana. Kaso, maybe I don't know when or when we will go climb that mountain. When oh when. So, ayan guys, ano ko muna para, ano natin. Lakaran ko doon hanggang doon sa gate. Tapos ayan guys, yung doon sa pinakadulo-dulo, ayan. Yan po ang central. Yan yung malaking building na yan. Ayan po. Hindi po makita. Ayan, yan, yan. Sa central po yan.
Sa 101 yung ano na yan. Tapos, makikita yung ICC. Guys, yung papakita ko, di ba, nung nakaraan, hindi po namumunga yan. Ayan na bulaklak. Ang ganda ng bulaklak. Pink na pink. So, ayan po yung puno. Ayan o, tinatalian pa para hindi matumba. So, ayan po yung mga flowers. Bloom flowers. Nag-ano na, lumabas yung mga bulaklak. Kasi nung nakaraan po yan, wala, hindi po lumabas yung puno lang yan. Wala pong, hindi po bulaklakin. Pero yan sa, ano, makikita mo na, ayan, puros na bulaklak makikita mo dito sa daan. Kaya ayan, mag-stroll po tayo. Mag-stroll para to relax our mind, to relax ourselves. Kasi <laughs> maaga akong nagising. Tapos ayun, nag-ayos-ayos sa mga damit na dadalhin namin. Ni Lola, na nakaayos na ako ng damit ko for one night. For one night. Staycation, kaso hindi po natuloy yung staycation ni Lola. Pero naka-schedule pa rin. Naka-schedule. Ayan, magaganda ng bulaklak ko, guys. Ang ganda ng bulaklak na yun, autumn. Orange na orange. Ang naiibang puno. Ayan, <laughs> orange na orange po. So, ayan po yung lalabasan natin. Nire-renovate. Outside. Punta tayo ng outside. So, ayan yung mga bulaklak na, nagbo-blooming na. Ayan, di ba maganda na lahat? Pink. Ay, purple na purple. Kagaya ng bulaklak ni Sir Bonsai. <laughs> Di ba mahal sa atin yan? Tignan mo yung puno nito, parang masisira. Pero sa taas, blooming na blooming. Ganyan. Yung puno yan, oh. Akala mo sira, yan, hindi pala. Ayo, sa taas, ay blooming na blooming. Pero sa baba, parang bulok. <laughs> Ganun pala ang bulaklak. Dito, papakita natin yung ID natin na lalabas tayo. Dito kasi hindi basta-basta na makapasok at maka... Hi! Chosa, ay, Liho.
係嚇，你陣間翻嚟嗰時先用，而家唔使。
My ID. Oh. Haya, okay. Thank you.
客氣。
Bye-bye.
正話同你講咗啦。
So, yun guys. Pagpapasok ka dyan, kailangan ipakita mo yung ID mo. Kasi kung residential, kung nakatira ka dyan, hindi sila basta-basta magpapapasok. Kaya buti din nila ako yung ID ko. So, ayan guys, papasok tayo dito sa flower shop. Kasi blooming na ngayon eh. Ito binibenta, ay 200 ito. Binibenta nila 200 na ano, na oven. Tapos itong rice cooker, ito $20 <laughs> yung sapatos. Wala, wala akong dalang. Ito yung butas, 30.
Gamit naman. Gamit naman. <laughs> Ito, 20. Ay, liko, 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 isap ah. Liko ah. Wow. O, ya chansin muna. Liko hong, liko, wow. Yellow and, yan, kukunin ko yan. Pang ano. <laughs> I will buy later. <laughs> Wali ko melika.
呢個荷花。
Hofa. Oh, liko jadi men no soya. Oh. Mamangkan mo. <laughs> 謝謝。哇，呢個好叻個，好靚哦。
係啊。
哇，it's a beautiful. 一陣先我拿那個兩個，好嗎？
兩個好。
係。
Do you want more 啊？
啊
要多啲 more 啊？
？Just only two because I didn't bring money. Yeah. You're accepting octopus? Octopus.
我
Patatong. Moa.
八達通冇。
Moa. <laughs> Okay ah. Ay, yeah. Ayan oh, blooming yung flowers. Ayan, nagpaalam ako sa may-ari na mag-ano ako dito tapos bibili ako doon sa tinda niya doon sa labas. Para doon sa pang-winter. <laughs> Alam mo naman. <laughs> Winter. So ayan ang bulaklak, namumulaklak. Ayan, come here and buy flowers. So beautiful flowers.
Something in
Yeah, thank you very much. Wow, ano ka pa, huling oh.
What color you want?
<laughs> Beautiful.
You want
You know, Liko, this one is just only in the mountain, but they are selling here.
What the shoe? What color you want?
The shoe, yeah.
What color?
Yeah, I will see. 我買兩個。
Here.
And this the root, this the mountain, no? Oh, it's a lot of there. Okay. The brown and yellow. Hi. Ang ganda, oh, guys. Nung nakaraan na. Oh, cash, cash. Ayun ang bulaklak nila, ang gaganda, oh. Pero nung nakaraan dito, wala po dito ang ano, masyado. Walang bulaklak na ano. Pero ngayon ay bulaklak. Ang gaganda, oh, guys. Ito maganda ito sa yung hanging plants. Oh, ang ganda. Strolling. So, ayan guys, ang ganda ng bulaklak, oh. Maganda yung bulaklak nila, guys. Kasi nung nakaraan na pumunta ako dito, wala ito. Pero ngayon, ayan. Marami na silang bulaklak.
Ayan oh guys. Ayan. Pero guys, yung balaniw nila, ayan oh. <laughs> Pero ano, namamatay yung balaniw nila. Pero yan yung nasa bulaklak sa bundok. Anong tawag dito? Yung kettle plants. Ayan oh. Binibenta dito mahal, pero din sa atin sa bundok, nung namumundok kami noon, ano yan eh. Nilalaro lang namin eh. Tapos ayan. Oh, ganda ng bulaklak ito. Kung pwede lang sana ano, maiuwi. Pwede siguro pag ano, ilagay sa ano, pag ang ganda ng bulaklak nila oh. Tapos ayan guys. Ayan. Wow. Ganda, di ba? Guys, maganda itong ano nila. Ito yung ano ba ng ano ba, falls? Maganda oh. Kung malapit lang sa atin yan oh. <laughs> Ayan, ito yung mga ano, na, magkano kaya ito? Ayan oh, guys. Tapos ito, ano mo yung tubig. Maganda oh. Binibenta nila. Ayan oh. Tapos ito yung pig. Ayun. Ayan ang pig nila. Tapos si angel, elephant, yung rooster. Ayun, ayan guys. Ito yung agila. Ang ganda guys. Uy, ito yung ano. Ito yung tamaraw o ano tawag dito? Ang tawag dito? Tamaraw. So ayan yung mga flowers na nakaano. Ito ang ganda ng mga flowers nila dito oh guys. Ayan, may lulo pala doon. Ang ganda ng money tree nila. Very beautiful yung money tree. Tapos ito guys, yung bulaklak nila ang ganda oh. Ang ganda. Magkaganyan ka sa ano, yung kahoy. Tapos ididikit yung orchids. Ang ganda pala no. Itatali lang. Ayan oh. Ayan po yung bulaklak ko, ang ganda. Very beautiful yung fortune plant. Ang tataba. Dito sa flower shop, if you want to buy flowers, you just come here.